Hello mga mahal! Welcome to my channel! Siya nga pala mga mahal, sana ah, meron po akong bagong video at sana magustuhan niyo mga mahal. Thank you mahal, and please wag niyo, wag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell. Thank you! Mwah, let's watch this!
Hello mahal! Welcome to my channel mga mahal! Um, kumusta po kayo mga lahat mga mahal? Um, ako, um, okay na okay na po ako mga mahal. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo mga mahal. Char! Char! Maraming maraming salamat sa inyo mga mahal. Nabili ko na po yung... Sabi niyo, ay, ligwa mo na itong pasa. Okay na po, nakabili na po ako ng ano mahal, ng gamot mahal. Siya nga pala mga mahal, shout out ko muna sponsor. Sponsor sa mga nag-donate, ng mga mabuting puso. Maraming salamat talaga ito po. Ito po yun mahal, oh. Ayan yun, ano, um, ano, um, ascorbic acid, ascorbic acid silin para um, mawala yung, kasi mahina daw yung ano niya, resistensya, walang masyadong vitamins yung, yung body niya. So, nasisitahan siya ng Ceelin ascorbic acid, good for two times a day. Morning and night po mga mahal bago matulog. At saka, ito rin po mahal ay Ibuprofen Dulan forte. Ayan. Dulan forte. At saka, ano, um, Cephalexin X L. Mm, ayan. Cephalexin X L. Ayan mga mahal. Mm, Ceelin. At saka, yan, dalawang Cephalexin X L. Mm, at saka, Ambroxol. Kasi matigas kasi yung ubo niya mga mahal. Ayan. Thank you so much mga mahal. Nabili ko na po itong gamot ng kailangan ng anak ko. So, wala na po talaga akong worry. Sobrang, sobrang nakakahinga na talaga ako mga mahal. Dahil sa, dahil sa yun bang wala ka nang iisipin, wala na sakit sa ulo mo, na naku, akit yung ano, yung rabies. Ako, rabies, yung anti-tetanus, oh. Ngayon, nakakahinga na ako at uh, maraming maraming salamat sa inyo mga mahal at saka Ah. Ah. <laughs> Ah, shout out ko man ko pala yung mga nag-sponsor ng mga mahal, yung at, uh, yung mga nagbibigay ng ano da uh, uh, si ano si Mahal, yung nag-sponsor ng mga gamot at saka sa mga ibang pang mga ano nagbibigay ng mga blessings. Thank you so much, Mahal Rose Colors. Uh, katulak mata. Rose Colors Queen Shops. Yeah, ito yung ano niya. Ito po yung ano ba yan? Sakit akong mata. Ito po yung oh, Facebook account niya. Facebook account niya. At si Mahal It's Del. Hello Mahal It's Del. Siya po si Mahal Fidelis Wentworth. Si Mahal It's Del. Meron pa pala po pala siyang channel. Subscribe na po natin yung mga, mga mababait na puso, mga mahal. Uh, please subscribe Mahal It's Del. At saka si Mahal Princess Sophia Dinhel. Yan po yung mga sponsor natin mga mahal sa blessings na natanggap natin na kunti para sa gamot, saka sa ulam, oo. Uh, Mahal Princess Sophia Dinhel. At saka si ano, si si Nipayech, um, si Mahal Mami Rain. Mahal Mami Rain, siya po si Mahal Renale Estrabella. Si Mami Rain ay si Renale Estrabella. Si Mahal Fidelis Wentworth naman ay si H. Del. H. Del. Oh. At saka si Princess Sophia Din, ah, Dinayhel. Princess Sophia Dinayhel. Oo. Oo, aray ko, katulak ng liog. Oo. Sigo na siguro. Ayan. At saka, syempre naman, ito din si ano, hindi ko alam kung ano yung YouTube channel niya mga mahal. So, ito na lang po yung profile niya sa Facebook account. Si Rose Colors Queen Shop. Ayan. Ah, maraming maraming salamat sa blessings, mahal. At syempre, shoutout po natin si Mahal Art Antulihaw. At syempre naman, si Mahal. At syempre naman si Mahal Biyahe Kuya Nar. Si Mahal Biyahe Kuya Nar, siya po yung nag-open ng Facebook page ko. Kaya nga lang wala pa po akong bank account. Thank you so much. Siya po yung nag, nagmo-monetize ng Facebook page ko, si Mahal Biyahe ni Kuya Nars. Please subscribe na rin po sa mga nakasalang dito ng mga sponsor natin. Mm. At saka, si ano, si, sino pa? Ah, syempre, siya, uh, subscribe na po din natin si, ang, si Banana Q kong si G-Boy Lokino. At syempre naman, ang aking Uh, Princess, Princess Jamaica, ah, taga Nasyulaga. Mm. Okay. Okay mga mahal, uh, sa ngayon ay aalis po tayo, papunta po tayo ng city. Kasi bibili po tayo ng ulam mga mahal. So, pasyal-pasyal tayo din. Ito ng ulam, sino nanawag, uy. Tagal ito mga may nanawag. So, yun na nga mga mahal. Tapos na akong malengke. Um, tapos na akong makabili ng lutuing ulam. At uh, syempre, sponsored by, yun, yung kanina. Kalimutan ko na, wala na akong kodigo. Um, thank you sa blessings nyo, mahal. Um,
Yawa na ko eh.
<laughs> thank you sa blessings nyo, mga mahal. At uh, yung binanggit ko kanina ba? Kalimutan ko, wala na akong kodigo eh. <laughs> Nakabili ako ng Nakabili ako ng ulam. Ayan, sarap-sarap. Adobo niluto ko, ano, ah, adobong batikolong manok at saka ano, batikolong manok at saka yung atay ng manok. Ayan, hinalo ko dala. Ay, te, tagas ng isa, buhay pa, buhay pa. <laughs> Ayan. Kaya mag-start na tayong kumain with kanin. Ayan, hugas kamay mo na. Ayan, kita nyo ba yung liki-liki ko?
Ano? Hindi ko na unsa kita palit.
Okay, mga mahal, let's eat na.
Mama kay kami signal.
Yan.
Signal wala na lagi sa ba ko kuyaw ako tubagan sa kanimo.
Makurat siya.
Ako na ko unsa. Lumba ko bindong lingin ni princess ko. <laughs> Ano ko mutuko lang kaon bitaw. Lumba ko bindong lingin ng princess ko. Ikaw mata. May pananghid no? Princess no? May pananghid. Wala pananghid no? Anta si mami ay pananghid ay. Kabalo ba?
Nalagay tubig mo.
Ha?
Ay, tubig.
Ang unsay tubig?
Ah, mantika din.
Tika mo na. Init kay kada no, dito sa doon. Ah. Ana. Ah, ah, ah.
So, yan na mga mahal. Tapos na po akong kumain. Sobrang busog na busog po, akech. At nagmamadali din ako kasi you know that si Jamaica. Ingay. Aba, oy. Si Jamaica. Iyak na iyak na rin. Ay, thank God natapos na. At syempre, iinom ako ng gamot kasi you know that the binat. Sumakit na naman ang ulo ko. So, yun ang maraming iniisip. Dati yung, yung anak ko, ganun, ganun, ganun. Na-stress ako noon. Kaya, alam mo, bisa matapos na yung problema ko. Ayan. Kapag sumakit yung ulo ko, parang sakapan, hungaw, ban hungaw yung problema. Pero actually, uh, magtumar na naman ako ng Saridon. Kaya, heto na. Sakit sa ulo, puyat at pagod, Saridon. <laughs> Ayan, Saridon. Saridon is the best. Yeah. Kasi masakit na naman ang ulo. Ayan, nagmodel naman ng Saridon. Wala pa rin tatalo sa Saridon. Ah, diba? <laughs> Saridon, aywa. Ako mag-Saridon kasi you know that sakit ng ulo kagabi pa. Parang, para akong lasing. Para akong parang di ko maintindihan yung ulo, bigat ng ulo ko, ganun. So, yun na nga mga mahal. Um, nais kong papasalamat ulit. Thank you so much. Tapos na yung, yung problema ko. Tsaka, syempre, thank you sa mga blessings. Nakabili ng ulam, di ba? Ang sarap ng ulam ko today, this morning. And uh, maraming maraming salamat sa pagtatangkilik ninyo. Sa ulo sa panonood nyo sa aking video. Sana uh, hindi nyo po i-skip yung mga ads kasi yan lang po ang paraan para makatulong. So, at malaking malaking tulong na po yan sa akin. Di ba yung mga mahal? Yun lang po yung, yung sana, yan lang po yung paraan para matulungan niyo po ako. Maraming maraming salamat mga mahal. Sana huwag nyo i-skip, don't skip the ads. At saka, syempre, huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe, back, at saka i-click ang bell. Thank you so much mga mahal, and I love you all, and God bless sa inyo lahat. Bye!